Senro Lapu-Lapu, may kumpirmar nga presensya sa jellyfish sa kinagatan Lapu sa Lapu-Lapu. Sa erantang Ditali, pinagi sa live report ni Luan Merondina. Bye! Lan gitataw sa pango sa Senro Lapu-Lapu nga menos ra ang sighting sa mga jellyfish sa kadagatan sa nakbayan sa Lapu-Lapu busa wa niya nakita ang panginahanglan nga temporaryong ihunong ang mga island hopping activities o pagpangaligo sa dagat. holiday karong adlaw, ubay-ubay ang nangaligo sa dagat og nag-island hopping. Kinibisan pa man kun medyo madag-umon karong adlaw og nagtutaligsik. Lakip sa mga nangaligo og dagat sa yuganihang buntag ang pamilyang Pipito. Ug kay may kasinatiana sa miyaging tuig sa jellyfish, sila Arnie, busa wa na sila magdugay sa paghumol sa dagat. Oh, nakafeel ko. Dali kay ko makafeel ba sa jellyfish, mabitaw sa tagsa ra kay ko muubog og dagat. Pero kabaw ko naa wala makita. Wale makita pero mag area area Like, depende kung asa na siya napita na nadagsa niya. Di anak, murag na. Di ana ilaw ay. Apa ang pamilyang Sagarino, kinsa nangaligosab sa maribago ganihang buntag, sama sa banang pipito, enjoy sa pagpangaligo o dagat. Wa makasinati ang pagpangatol. So far, wala man kay bug man sa gitang panahon. Usually, manggawas nag-init or mga may, anak. Gikonfirmar ni Emmy Bunghanoy, Pango sa Senro Lapolapo -lapo, nga may presensya sa Thembol Jellyfish o mas na ilang baso-baso sa kadagatan sa Maribago o Marigondon sa Miaging Simana. The other week pa man si uh, Ma'am ang area niya na may mga ginagmay pero huwag mga pagkakita o naitagahan sa tayong jellyfish na uh, Dugang ni Bung itandi sa ubang mga jellyfish, mas dali kining mabantayan, bisan kung medyo gagmay. Pandelikado gihapon ang epekto ni ini ngadto sa mga tao nga adunay allergies. Kana siya di man siya grabe ang nindog ang ang grabe man katong iyang kwa ang katong gitawag na mog laway Kay dili man to siya visible dayo. Unya taas to siya, magtaas to siya. Unya nagkamagkita ini nga igo, o kay usa ka season diver si Bung Hanoy, nabantayan na nila ang mga higayon kung kanus asagad manggawas ang mga jellyfish. Ang bantayan na mo sa ako ng amuhang kanang bantayan na mga ini kapito nga subangon sa buwan ana pagka nananay na mga jellyfish o ya ini kapito po nga tayong sa kanang o kanang pabawang ang buwan na sa mga jellyfish. Sa Bikas Bahin, pipila sa mga island hopping operators sa Lapu-Lapu City, may padayag sa ilang kasagmuyo sa 100 pesos nga environmental fee nga gikolekta sa lokal ng hagamhanan. Kay mga local tourist ang sagad sa guest ni Mila Umpad usasya sa labing apektado. Lison na yung imbes karon ta, malipenta ta, kay kusog kairon kay holiday, Aula, makita ni mo ang mga pambot. Mingaw kayo aside sa mga Korean sa mga bot. Gipakita pa ni Mila ang pipila sa mga motor bangka nga pang island hopping unta apan gaminghoy ang mga boatmen kay way mga local tourist bisan kon holiday. Hinon matod sa kolektor sa environmental fee sa Maribago Causeway nga sukad 11 a.m. kaganiyang buntag, miabot na sa 22,600 pesos ang iyang nakolekta apan puro lang kinigikan sa mga langyong turista. Lan sukad gipatuman ang 100 pesos nga environmental fee alang sa mga water sports ug island hopping activities sa Lapu-Lapu City niadtong Mayo 1, wala pa magkatigom og balik ang LGU ug ang mga operator sa mga dive shops ug sa mga island hopping activities. Lan. Kada kanunay salamat, din Merundina.